Mapakain tayo sa aso. Ito, pinadalan sila ng pagkain ni Big Boss. Tatlo lang ating pakainin kasi yung opera basi hindi pa pwede. Na vitamins vitamins lang yun, no? Ah, ito, busog talaga sila nito, mga idol. Tatlo lang sila kasi yung may opera baka hindi pa pwede. Ma-invalid tayo. Pero tirahan natin to para bukas sa pamahaw nila, no? Ayan o, may opera. Hindi natin binigyan ng kanin yan. Yung tatlo lang. Oh, yan. Baka ba yun? Vitamins lang siguro. No? Ayun ang isa. Dito natin pinakain sa loob. Ayan. Ayun pa may miming. Ah.